Yan, tignan niyo po sila ang nagbayanihan, nagsimula ng bayanihan. Nilinis na yung mga damuhan dyan sa gilid-gilid na yan ha. Ayan. Tapos sa side na yan din dyan. Tanghali na dito, mag-aalauna ng tanghali. Ang daming ibon. May meeting yan sa kabila. Ewan ko kung anong minimitingan nila. Ayan. Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome back to my channel. So, ayun. Unang-una po, nagpapasalamat po ako kay Ma'am. Ma'am from Canada. Hello po, Ma'am. Shoutout po sa inyo. Thank you, thank you so much po, Ma'am, sa blessings niyo po na binigay niyo sa amin. Thank you, thank you po talaga. At saka, ayaw niyo po mapabanggit ng pangalan niya po. So, ang tawag ko na lang po sa kanya, Ma'am from Canada. So, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, Ma'am. So, at saka, guys, nagbigay po si Ma'am ng para pang down payment sa school ni Ayman. So, thank you, Ma'am. At saka pumunta ako sa school kanina. Hindi na ako nag-video doon, guys, kasi natagalan ako doon. Kasi inano pa nila, eh, binilang-bilang pa nila, hinanap pa nila yung mga receipt, yung ganun ba. Tapos, ang laki, uy, mas lumaki pala yung nabayaran na sa school ni Ayman. Akala ko dati is ano lang, 28,000 lang, pero umabot ng 30 plus, 30,400 plus, mga ganun. Tapos, nagbayad ako sa, nitago ko na yung resibo, guys. Kunin natin, pakita natin sa inyo para confirm lang talaga nagbayad ako.
So, ayan po. Ito na siya, guys. Hindi ko siya pwedeng ipakita. Basta ito na yon. And then, nandito yung resibo sa loob niya. Ayan yung mga resibo niya. Dalawang resibo to. Ayan. Kumbaga, itong resibo ito ng last month, last year pa to. Ang balance namin nung last year is 14,000 plus. Tapos, ngayong taon na to, mas malaki, mas mahal sila ngayong taon na to kasi nag, ano na si Ayman eh, nag LKG, ay UKG. Kung dati si Ayman LKG pa, ngayon UKG na. So, mas namahal siya ngayon. At saka may ano pa kasi siya, nakaano siya ng 2 months na snack doon sa school ba. Kumbaga, hindi na ako nagbibigay ng baon sa kanya dati. Doon na lang siya kakain sa school ng 2 buwan yun. Kaya, si Ayman naman ayaw niya nang kumain doon sa school. Kaya, in-stop ko na rin yung pabigay ng pagkain niya doon sa school. Parang ako na lang yung gumagawa ba. So, kaya medyo mahal ngayon. So, kung hindi, ang 2,000 yung ano, yung 2 buwan na snack niya doon sa school, 2,000. So, ang mababayaran lang niya sa ano, sa school niya talaga is ialis natin yung pang snack niya, 16, 14. 14 this year and then 14 plus yung next year. So naging 16 ngayong taon na to kasi nga nag ano siya ng snack doon sa school ng 2,000. So thank you, thank you po, ma'am. Ayan. Nabayaran ko na po, ma'am. At saka pasensya na po kung hindi ako nakabidyo doon na kasi dalawang principal yung kaharap ko doon kanina. Tsaka dinala ko si RJ para naman makagala din si RJ at makakita naman siya ng ibang lugar <laughs> din. Tapos, syempre, si ma'am din po, nagbigay din siya sa para pang gatas ni RJ. Ayan. Bumili ako ng apat na karton, guys. Ayan. Thank you so much po, ma'am. Tatlo. Tapos isa. So, apat yan. Dalawa, dalawa. And then, bumili na ako ng ketchup. Talaga, inano ko talaga to kasi importante to, guys. Kasi pag once maubusan na talaga ng like, mga kakanin yung mga bata, pwede tayo mag french fries. And then, kaya mag-stock na ako, hindi naman to madaling masira. Ilagay naman natin to sa ref. Isang maliit at isang malaki. Kaya rin bumili ako ng maliit. Dapat isa lang yung binili ko. Bumili rin ako ng maliit kasi charing! <laughs> Charing! Guys, nakakita ako ng spaghetti. Ayan. Hindi ko inasahan na makakita ako ng, kasi matagal ko itong hinanap, guys. Uy. Matagal ko nang hinanap. Sa tagal ko pa dito, hindi pa ako nakapagpaluto. So, i-try natin magluto nito. Salamat po nito, ma'am. Salamat. At saka, ayan. Tatlo yung binili ko nito. Ayan. Pakita natin.
Ay, ano yun? So, ayan. Tatlo po. Thank you so much, ma'am. Thank you, thank you, thank you so much. Wala ko yung mga bata dito, si RJ tulog. Kasi napagod siya, wala siyang tulog doon habang karga-karga ko siya. Nakabackpack. Inano ko kasi sa bag ba na parang gandungan ng mga bata, yung ganun. Tapos, bumili rin po ako ng dalawa nito. Ayan. Hindi lang naman ito para sa akin, parang pwede rin naman kumain yung mga bata nito. Tsaka syempre, bumili din ako ng 1.5 na biscuit. Ayan. Medyo matagal na ito nila maubos, uy. And then, bumili na rin ako ng isa nito, guys. Yung ito siya is may halo na siyang mani. Yung una, naubos na yung kahapon, naubos na. Kasi yun yung binaon ni Aren sa school. Kaya naubos na rin. Ito, may halo siyang mani at saka yung parang basta ganyan, oh. Ayun, oh. Halo-halo na yan, guys. Oh, may mani, may ganito. Basta ganito na yung forma niya. Ano kayang name nito, ha? Nepali man siya, oy. Special Kaja. Smart. Himalika. Ewan ko anong pangalan nito, eh. So, ayan, bumili rin po ako ng isa nito. Yung kahapon para yung ano, pa-price. Yung ito naman, siguro pa-price din to, eh. Pa-price to, may halo siyang basta halo-halo na yan. So, ayun, ito po yung nabili natin, ma'am, sa grocery. Ito lang po yung binili ko, ma'am, at saka tinabi ko na muna yung ano, ma'am, yung kailangan ko magtabi, ma'am, at saka yung itlog, bibili ako ng itlog dito na lang sa tindahan namin. Sa tindahan namin. Dito na lang sa tindahan, bibili ako ng itlog. Mga bukas. Bukas na lang kasi ngayon hapon na, magluluto pa ako. So, habang natutulog pa si RJ, kailangan natin bilisan magluto. So, inuulit ko po, maraming salamat po, ma'am. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you po talaga. More blessing to you po, ma'am. Saka, hindi ko po talaga to inaasahan na magbigay si ma'am ng ganito na nakadown ako. Ang sarap sa pakiramdam na nakadown ako sa ano na kinausap ko yung principal. So, sinabihan ko naman sila na ito na lang muna at saka hanapan ko na lamang ng paraan yung kulang, sabi ko ng ganun. Kaya sobra-sobrang tuwa ko eh. Thank you, ma'am. Si Ayman ang tuwa din. Hindi kasi alam ni Ayman na pupunta ako doon sa school niya. Kaya tuwang-tuwa siya nung nakita niya ako sa school. Tsaka nagulat siya kung bakit andun ako sa school. So, thank you so much po, ma'am. Tsaka, pakita ko lang sa inyo, guys. Dapat, hindi ko inasahan na pagdating ko is naka, ano na, naka trinactor na nila yung maisan nila dito, oh. Diba nagbabalak pa naman ako sana yung kunin yung tangkay ng mais, pero wala na. Yung dito na lang, oh. Ito kukunin ko na to. Kung mabilis ako makaluto mamaya, may time tayong lumusob dito. Kunin natin itong matangkay ng mais. Sayang.
Ang bilis, oy. Inano na nila, inararo na eh, parang pinatraktor na nila. Kasi nga daw, tinanong ko si ante, yung kapitbahay namin, bakit ang bilis, ante? Sabi niya naman sa akin, para mas mabilis makatanim and then mabilis mag-ani, yung ganun ba? So, dito kasi talaga, once sa taniman, wala silang sinasayang na oras. Basta madalian yung ganun. So, himala dito kasi pinatraktor nila. Kasi yung palaging ginagawa dito is mano-mano itong ginagawa ni tatay. Pero ngayon pinatraktor. Yan, linis na. Ito yung sa kapit, eh, kina tatay at saka yung ito naman doon, yung doon guys, oh. Yun kina ante yun sa kapitbahay namin dito. Pinatraktor na din nila. Pero yung sa likod ng bahay namin, ayan, wala pa. Ganyan pa din. Ito yung lugar natin dito. Kahit hapon na, may ano pa rin, may araw pa rin, no, yun, oh. May haring araw pa rin. Tsaka pakita ko sa inyo guys yung aking marigold. O, diba pak? Ah, ayan. Akala ko di magbubunga ito, hindi lalabas yung bulaklak niya. Lalabas pala eh. Ayan na. Kumbaga dalawa na yan siya. Oh. Tapos yung dito din nagsisimula na rin siya, oh. Ayan. Diba? Basta lalabas na yung... Akala ko talaga ganito lang siya, lalaki lang siya, pero wala siyang bulaklak. Meron pala. Basta yung pagkakalam ko kasi, lalabas yung bulaklak nito. So masaya ako kasi lumalabas na yung bulaklak niya. Ang ganda ng bulaklak niya. Tsaka, thank you, thank you po talaga, ma'am. Hindi po ako makapaniwala, ma'am, ay sa sorpresa na inano ni ma'am sa akin. Si Arjan doon sa loob natutulog. Tsaka si Ayman, nagpabili ako ng ano, ng manok. Ng manok tapos ano, mag-spaghetti siguro try ko mamaya. Mamaya or bukas ng umaga mag-spaghetti ako para naman matikman ng mga bata. Ang saya nila, nakita nila yung spaghetti. So, sabi, nakalimutan na nila nung kumain sila sa natikman kasi yung huli kasi namin kain ng spaghetti doon sa bahay kina si Swing. Nakalimutan na nila yung lasa, guys. So, antuwa ko kanina. Eh, imbis na biscuit yung bibilhin ko kanina talaga, biscuit talaga lahat. Pero hindi naman yung asin yung madami. Parang tamang-tama lang ba? Kasi nakita ko naman timing na nakita ko yung ano, yung spaghetti. Ay, spaghetti na lang yung binili ko. Bumili na lang ako ng 1.5 na biscuit. Tsaka nakita ni Ayman kanina, gusto-gusto niya na magluto ako kaagad. So sabi ko, hindi na ngayon kasi hapon na, bukas na lang ng umaga. Sabi ni Ayman, bukas ito daw yung ibabaon niya sa school.
Iba yung pangalan dito sa kanila. Spaghetti. Spaghetti. Ayan o. Kasi double F yung sa last eh. Spagheffi. Spaghetti. Ayan. Nandito na lang guys. So, inuulit ko po, maraming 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 salamat po, ma'am. Ma'am from Canada. Thank you, thank you, thank you so much po talaga. Maraming salamat po, ma'am. God bless you more po. Sana maraming blessing pa po na dumating sa iyo, ma'am. Kung ano pa yung binigay niyo sa akin, mas sana mas doble pa yung darating sa inyo. Thank you so much po, ma'am. Maraming salamat, everyone. And please don't skip the ads po. Maraming maraming salamat. Bye-bye. God bless us all. Thank you so much po. Bye. Thank you so much po, ma'am. Habol ko lang po, ayan. Dahil may natira yung gatas, ito yung natira na gatas ni RG. Tapos ito yung binili natin kanina from ma'am, from, ano, galing kay ma'am from Canada. Din spaghetti natin. Ito yung kanina, yung isa inopen ko na. And then ito lang yung biscuit ng mga bata. Hindi na ako nag-iisak ng maraming biscuit. Basta dalawang balot lang, okay na yun. So, ayan. Maraming salamat po nito, ma'am, sa napakaraming blessing. At syempre, unang-una, nagpapasalamat po ako, ma'am, kasi kahit papano makapag-exam na si Ayman. So, thank you, thank you, thank you, thank you so much po talaga, ma'am. Wala po akong ibang masabi kundi thank you po talaga. Salamat. Salamat po, ma'am, sobra sa blessing.
Ma'am. Hi, ma'am. Thank you so much, ma'am. God bless you po. Hi, Mama.
<laughs> Nahiya siya. Nahiya po siya. <laughs> Thank you so much po, ma'am.